na lang ng gagawa ng pa para sa ganun mapanagot natin ang mga tao. Kasi nga ayaw nila eh. Oh. Ang aking pagkakaano rin, pagkakaalam dito, ayaw nila na matuntun talaga kung sino yung mastermind. Oh. Kaya ganito ang ginagawa nila. Oh. Ako, na naman ang gagustuhan ko, mapanagot natin, maibalik ang kinamkam, ang dinago na pera ng bayan. Yun ang kagustuhan ko eh. Oh. Oh, ako na lang yata yung lumalaban ng ganun eh. Sila lahat, parang gusto nila, ako pa ngayon ang pinasasama. <laughs> Kasi ako, pinakita ko na sa kanila ang dapat nating gawin. Ang problema, pinupolitika ng mga kasama namin. Eh. Ako ang binibira kayo. Pati, yung, pati yung mga testigong na ipundar natin, hinahanapan sila ng butas. Lahat, pwede nilang ipukul sa akin. Ayaw ba nila nang makita natin yung pinakamalaking istat? kapag nakuha ko na yung kopya ng mga dokumentong ni notaryo mismo ng opisina na yon mm -hmm. pare-parehong ganun ang pinanggalingan oh, magkakasala okay. din yun sapagkat sa, sa notarial service law kailangan nakaharap yung nagnonotaryo at saka yung nagpapanotaryo oh, oh. dito maliwanag na nag-assign lang siya ng isang staff doon o kaya secretary Totoo. Oh, oh. para lang additional na kanyang ikabubuhay. Totoo. Oh, oh na ilang paragraph itong si Gutierrez ba? Ikino coach niyo para wala niya. Sinasabi ko na nga. O. Apat kami merong kopya noon. Opo. Apat lang ang binigay niyang kopya. So in chairman of Blue Ribbon, Senator Ping, uh, Senate President, Win. Senator Win, Win. at ako binabasa niya yung kanyang uh, deklarasyon, yung kanyang paglalahad, sinusundan namin. Opo. Sinusundan namin kasi gusto ko yung actual recording. Sabi ko, basahin mo, huwag kang nagmamadali, basahin mo, may nalalaktaw ang isang linya yan. Uh -huh. Dalawa isang linya. Opo. O di sana, kung, kung mali yung aking ginawa na yun, di sana sinabihan ako ni Senator Ping o kaya ni Senator Reno, oh, tama naman ah, na susundan namin eh. Oo. Oh, oh. Hindi e siya na sinabi niya. Ano sinasabi mong nalalaktawan? Binabasa na. Wala oh, siya nalalaktawan. Oh. May nagsalita ba isa sa kanila? Oh, Wala. Oh. Alam oh. din nila may nalaktawan siya eh.